Kanina po, nagkagulo sa gitna ng kabi-kabilang protesta sa Maynila. Sa Ayala Bridge, may grupo ng kabataang namato ng bote at bato sa mga pulis at hindi bababa sa apat na po ang sugatan.
Pasado alas tres ng hapon ay nagkagulo naman sa panulukan ng Mendiola at Legarda sa Sampaloc, Maynila. Nagbatuhan at nagkaroon pa ng pagsabog. Ilan sa mga nakitang kasama sa gulo, mga grupo ng kabataan na nakatakip ang mukha. Niyugyug nila ang mga barikada.
May mga sumira pa ng mga motor at traffic light. Nag-water cannon naman ang mga pulis.
Ang iba pang detalye, kaugnay ng mga pangyayaring yan kanina, abangan. Maya-maya lang.
At hanggang sa mga oras nga na ito ay puno ng mga ralista ang EDSA People Power Monument. Isa po sa mga pinagdarausan ng protesta ng bayan kontra katiwalian.
Iba't ibang sektor at personalidad ang nagtungo sa EDSA at nakatutok doon live si Maris Umali. Maris, ano ang sitwasyon dyan ngayon?
Tingnan nyo dito ang mga taong nag, nag, na andito ngayon at hanggang sa labas na hindi nakapasok.
Pia, Ivan, ikulong na mga kurakot.
Kung isipin natin kung saan pa nanggaling tayo lahat, mula pa sa North Luzon, Southern Luzon, at sa iba't ibang rehiyon, tayong, tayong ngayong araw ay nagkaisa tayo.
Tama na, sobra na, ikulong na. Yan ang nagkakaisa at malakas na panawagan ng mga ralistang nagtungo dito sa People Power Monument dito sa EDSA para papanagutin ang mga sangkot sa flood control project scam.
So, mag, mag-e-end lang bala ba ito ngayong araw na to?
At uh, ito ngang mga nagpunta rito ay hindi nagpatinag sa lakas man ng ulan o kahit sa tindi ng sikat ng araw.
Kaya ang panawagan sa atin, pagtibayin pa natin ang ating pagkakaisa.
Maaga nagmarcha at iba pang sektor ng lipunan sa pangunguna ng Tindig Pilipinas, Siklab at Akbayan Youth dito sa People Power Monument para sa Trillion Peso March.
Hindi tayo po hanggang hindi natin makamit yung limang demands na sinabi ni Father Colin. Ito ay hindi panawagan lamang ng simbahan.
Sigaw nila pananagutan ng mga korap at sangkot sa mga anomalya sa flood control project.
Panawagan nating lahat ito. So, dapat hindi tayo mag, maghinto.
May mga dumayo pa mula sa probinsya para dumalo sa kilos protesta.
Hindi masama ang magalit sa kasamaan.
Kabilang din sa mga dumalo si dating Associate Justice Antonio Carpio.
Ang tunay na nagmamahal, kailangan magalit kung may nakita siyang masama, lalo na ang pagnanakaw, ang pag uh, bintaha, pagsinungaling sa ating Pagluloko.
Marami ring mga pare, madre at mga relihiyoso ang nakibahagi sa pagtitipon. Nagtaos ng misa na pinangunahan ni Diocese of Cubao Bishop Elias Ayuban at concelebrated na maraming mga pare mula sa iba't ibang dioceses.
So ngayon, ang panawagan lang namin, natin lahat, ay ipatuloy natin ating, itong ating pagkakaisa.
Bago mag alas dos ng hapon, nagmarcha na rin pa People Power Monument yung mga galing EDSA Shrine, kabilang sina Senador Kiko Pangilinan, Senador Bam Aquino, Representative Leila de Lima, mga retired generals, mga artista at iba pang sektor ng lipunan para sa main program.
At sana matapos nito, pagawa tayo ng mga organisado ng mga aksyon para yung limang demand at saka yung sinabi ni Cardinal Ambo kanina na siyam na mga recommendation ng C B C P ay maikasatuparan hanggang marinig tayo ng mga nakakaukulan.
Sinimulan ito ng ecumenical service at interfaith prayer. Isa-isa rin nagbigay ng mga mensahe ang ilang obispo, kabilang na si Cardinal Ambo David at iba pang mga personalidad. At uh, bahagi nga ng mga binanggit nila na hindi ito politika, kundi usapin din ng moral at uh, paninindigan.
Sa lahat, maraming maraming salamat, lalo na sa mga kabataan. Daghang salamat sa tanan!
At ang uh, gusto nila maipakita ngayon ay walang tatanggapin
Maraming salamat po.
Salamat, uh, Bishop Jerry Alminaza.
ang mga mamamayan kung walang mapapanagot at makakasuhan at kung, hin- kung walang makukulong.
Uh, ngayon po, sabi niya, hindi natatapos dito.
Ano?
Ang galit ay hindi mapapawi hanggang hindi makabalik ang huling salapi.
At sinabi rin ni Representative Chel Diokno na dapat buksan yung mga S A L N ng mga opisyal, dapat maisabatas yung House Bill four four five three para bigyan ng ngipin ang I C I at dapat maikulong yung mga sangkot.
Ha, ulitin natin. Ang galit hindi mapapawi hanggang hindi makabalik ang huling salapi. Ha, kaya isusustain po natin.
At uh, panawagan nila sa mga sangkot sa anomalyang ito, sa korupsyon, eh umamin na sila at ilabas ang ninakaw na pera, ibalik sa taong bayan.
Bibigyan ko kayo ng word of the day. Okay lang ba? Word of the day bago tayo umuwi. Ang word is kleptocracy. Ulitin natin, kleptocracy.
So hanggang sa mga sandaling ito, Pia, Ivan, ay nagpapatuloy pa rin yung uh, kanilang uh, programa, yung uh, kilos protesta.
Alam natin ang democracy, government of the people, by the people, for the people. Ang klepto, klepto, magnanakaw.
Hindi rin naman nagsisialisan yung mga rallyista rito, no?
Government ng magnanakaw.
Kanina maraming mga nagtanghal, kabilang na dyan si Bayang Barrios, si uh, Noel Cabangon, pati na rin yung Ben and Ben.
Dahilan sa magnanakaw at para sa mga magnanakaw. Yan po ang babaguhin natin. Alam niyo yung klepto? Ang klepto, mayaman, may pera, hindi kailangan magnakaw.
At uh, ito po ay, uh, itong programang ito ay magtatapos sa isang call to action ng komunidad.
Subalit may sakit, may sakit. Ha? Ang kamay nila ay nanginginig kapag hindi sila nakapagnanakaw.
Ibig sabihin, hindi matatapos dito sa kilos protesta na ito ang kanilang uh, pagtitipon, ang kanilang panawagan, kundi kailangan daw may mapanagot, makulong at uh, talagang uh, maibalik yung pera
Ayaw natin ng kleptocracy. Kaya hindi tayo hihinto hanggang makabalik ang huling salapi.
Maraming salamat po sa word of the day, Father.
na ninakaw sa taong bayan. At uh, magtatapos din yung kanilang programa sa isang uh, finale song na Bayan Ko.
Sabi nga ng Galatians six, chapter six, verse nine, let us not grow weary in doing good, for in due season we will reap if we do not give up.
So, Pia, Ivan, yan muna ang latest sa sitwasyon mula pa rin dito sa People Power Monument sa EDSA.
Sinasabi rin po sa unang Korinto, Kabanata uh,
Balik sa inyo dyan.
Maraming salamat, Maris Umali.
labinlima, mga talata
Sumiklab nga po ang gulo sa pagitan ng pulis at ilang grupo sa Ayala Bridge sa Maynila. At may nagsunog ng gulong ng truck at meron pang namato. Tinatayang mahigit tatlumpu ang sugatan dahil po dyan. At nakatutok live si Jonathan Andal. Jonathan?
Pia, payapa na ang sitwasyon ngayon dito sa may bukana ng Ayala Bridge matapos magkagulo kanina. Itong nakikita mo sa likod ko, yan yung container van na sinunog kanina ng mga sangkot sa gulo. Ito po kasing Ayala Bridge, pagtawid niyan, yan na yung kanto papunta doon sa Malacanang Complex. Kaya yan yung binarikadahan ng mga pulis kanina.
Namato kanina yung mga nanggulo, pinaulan na nila ng bato yung mga pulis. Kaya kung makikita nyo, nabutas po yung street sign na yon na nakikita nyo sa inyong screen, ang nakasulat dyan ay Romualdez Street. Ang sabi ng barangay, nakuha ng mga nanggulo yung mga pambato nila dito po sa may uh, Center Island na ito. Kung makikita nyo, durog na. Dito daw, ito daw ay dinurog ng mga nanggulo kanina at yung mga bato galing dito, yun yung pinambato dun sa mga pulis. Pia, nabalot ng usok kanina ang bukana ng Ayala Bridge. Nagsunog kasi ang isang grupo ng mga kalalakihan ng gulong ng container truck na binarikada ng mga pulis. Sabi ng N C R P O, gusto kasi ng mga nanggulo na makapasok sa Ayala Bridge mula Luneta. Pero hinarangan ito ng pulisya dahil kanto na ng Malacañang Complex ang nasa kabilang dulo ng tulay. Kanina, ipinorma ng mga pulis ang kanilang pansalag ng namato ng bato at bote ang mga kalalakihang nakatakip ang mga muka. Ilang sandali lang umabante ang isang grupo ng mga pulis, pinalibutan nila ang isang bombero para makalapit sa container truck at maapula ang apoy. Hanggang nagkatakbuhan na ang pulisya palusob sa direksyon ng mga nanggulong kalalakihan. May dumating kasing dagdag puwersa ng pulisya galing Luneta, kaya nagpulasa ng mga kalalakihan pero may ilang mga inabutan at pinagdadampot. Ayon sa P N P, nasa labimpitong individual ang hinuli ng Manila Police. Nasa tatlumpung pulis naman ang sugatan, sabi ng N C R P O. Isa sa kanila ang pulis na tinamaan daw ng likido galing sa ibinato sa kanilang galon na mabaho raw at mapanghe. Sabi ng kagawad sa Barangay six six three, ang mga bato at bote na ibinato ng mga nagprotesta galing daw sa mga paso nila sa barangay hall at sa mga bonte, mga boteng ibebenta sana nila. Isang pulis naman ang hinimatay raw at dinala pa sa ospital. Isang motorsiklo naman ng pulis ang sinunog daw ng grupo ng mga kalalakihan. Dumating ang pulis na may-ari ng motorsiklo pero tumangging magkomento. Ang sabi ng hepe ng N C R P O, maximum tolerance ang kanilang ipinatupad pero sumobra na raw talaga ang mga nanggulo kanina. Kaya kabilang daw sa isasampang reklamo ng N C R P O sa mga nahuli, direct assault, vandalism at destruction of property. Narito ang pahayag ng hepe ng N C R P O.
Sumama ka na lang. Kagaya nga ng sabi ko kanina, we have observed uh, maximum tolerance. Pero yung maximum tolerance na yon, kung minsan is uh, sumosobra na eh. Nakita niyo po, gusto nila ma-penetrate eh. So alangan na mga titingin na lang po kami.
Sa isang pahayag naman, sinabi ni Attorney Vic Rodriguez, dating Executive Secretary, na hindi raw napagkasunduan at pinahihintulutan ang nangyaring gulo sa Ayala Bridge. Wala raw silang kinalaman dito. Pia, ang sabi ng ground commander na dito ng mga pulis, eh, yung mga inaresto ay dinala sa ospital para sa medical exam, tapos posibleng dalhin sila sa Manila Police District Headquarters sa U N Avenue. Yan muna ang huling balita mula rito sa Ayala Boulevard. Balik sa'yo, Pia.
Maraming salamat, Jonathan Andal.
Mahigit limampung libo ang nakiisa sa kilos protesta kontra korupsyon sa Luneta sa Maynila. Kabilang mga personalidad at mga artista sa mga nanawagan na panagutin ang mga umaabuso sa kaban ng bayan. Nakatutok si Darlene Cay.
Bumaha ng mga rallyista sa Kilometer Zero sa Luneta. Ang tawag sa demonstrasyon, Baha sa Luneta, Aksyon Laban sa Korupsyon. Kita mula sa himpapawid kung paano napuno ang Roxas Boulevard. Kanya-kanyang bitbit ng signage at placard. Ang iba may suot pang costume at may dalang props. Tulad ng isang nagdala ng watawat ng Pilipinas na inaakyat ng buwaya. Panawagan ng lahat, panagutin at ikulong ang mga nagdakaw sa bayan.
Libo-libong mga rallyista yung bumubuhos ngayon dito sa Luneta para lumahok sa kilos protesta. Galit na galit at emosyonal yung mga nakikita naming nandito ngayon dahil nga nananawagan sila ng pananagutan sa mga sangkot sa korupsyon.
Kaya tama na, sobra na ang pandarambong sa bayan.
Ang nandito po kasi sa rally mula sa iba't ibang saray ng lipunan. Ang iba ho ngayon, malalim yung galit ng tao.
Naniniwala ang taong bayan na kahit kailangang ipakulong ang lahat ng mga sangkot sa korupsyon.
Ang magkaibigang Paulo at Angelo, first time daw sumali sa rally. Di na raw nila matiis ang matinding baha sa kanilang lugar sa Las Piñas.
Lahat tayo para sa Pilipino na to, ito na yung parang ibangon naman natin.
Bandang alas nuwebe ng umaga nagsimula ang programa. May cultural performances. Ilang personalidad din ang dumalo sa kilos protesta. Gaya ni na M L Party List Representative Leila de Lima, Gabriela Women's Party List Representative Sara Elago, at Kabataan Party List Representative Rene Co, pati na ilang celebrity. May namigay naman ng libreng tubig at pagkain sa mga nagpoprotesta. Tirik ang araw at maalinsangan kaya may ilang nahilo na agad inaksyonan ng mga nakastandby na ambulansya at medical personnel. Mahigpit din ang seguridad. Bantay sarado ng mga pulis ang palibot ng Luneta. Ayon sa Manila D R R M O, hindi bababa sa limampung libo ang nagprotesta sa Luneta. Pagkatapos ng programa, sabay-sabay silang nagmarcha pa Mendiola. Para sa G M A Integrated News, Darlene Cay, nakatutok twenty-four oras.
Lechong buwaya at dambuhalang cake na anyong buwaya ang inihain ng mga nagprotesta sa Davao City. At nakatutok live si Argel Relator ng G M A Regional T V. Argel.
Ivan, sa kabila ng pag-ambon sa ngayon dito sa Davao City ay nagpapatuloy pa rin ang isang praise and worship bilang uh, sa aktibidad na Pray for the Philippines ngayong gabi dito sa lungsod.
Sinimula ng pagtitipon sa Misa San Pedro Cathedral sa Davao City alas tres ng hapon. Tampok sa pagtitipon ang dambuhalang cake na hango sa isang buwaya na may habang sixteen feet. May lechon buwaya din. Nasa isandaang lechon baka ang inihanda na pinagsasalu-saluhan ng mga lumahok sa pagtitipon. Mensahe ng pagtitipon, walang makakatumbas sa kapangyarihan ng panalangin. Panalangin para sa laban sa paggamit ng hustisya, katotohanan at panagutin ang mga sangkot sa katiwalian at korupsyon sa bansa. Ipinagpanalangin din nila si dating Pangulong Rodrigo Duterte at sana anilay makauwi na siya sa Davao City. Ivan, pagkatapos nga ng isasagawang praise and worship ngayong gabi ay may part two sa programa kung saan tampok ang presentasyon ng local bands. Patuloy naman ang pamimigay ng lechon baka sa mga dumalo dito sa Pray for the Philippines sa Davao City. Ivan.
Maraming salamat, Argel Relator ng G M A Regional T V.
Mga kapuso, pinaghahandaan ngayon ng Super Typhoon Nando. At naghahanda na nga ang mga residente sa Cagayan sa paglapit ng bagyo. Nakatutok doon live si Nico Waje. Nico?
Pia, isa-isa nang inililikas ng ilang L G U ng Cagayan ang uh, mga residente dito sa mga coastal area bago pa man manalasa ang bagyong Nando. Malakas na ang ulan ngayong hapon sa Tuguegarao, Cagayan, kaya ang mga lalahok sana sa kilos protesta kontra korupsyon napasilong na. Sa Santa Ana, mas maalon ang dagat kaninang umaga sa Barangay Palawig. Si Aling Marjorie nagtali ng kanilang bubong para hindi tangayin ng malakas na hangin, habang ang anak niya nakasampa sa bubong para siguruhing matibay ang bahay.
Para mas safe konti kahit ano na, kahit medyo sira-sira na.
Sa ibang mga bahay, may naglagay ng mga sandbag sa bubong bilang pabigat o kaya'y pinakuha ng mga kahoy ang bubungan. Biyernes nang huli tayong uh, bumisita rito sa may barangay Palawig dito sa Santa Ana, Cagayan. At mga araw na yon, ang mga mangingisda ay pumalaot pa at yung kanilang mga bangka ay nandun pa sa tabi ng baybayin. Pero ngayon, na malapit nang dumating ang bagyong Nando, ang kanilang mga bangka narito na sa mismong kalsada.
Nagsigurado na kami para hindi masira. Wala nang kasi ibang pala- malalagyan kaya dito na namin ipinaparada.
Ang ibang malapit sa baybayin, iniangat na rin at nagtali ng kanilang bangka.
Para hindi naman po masyado masira kung sakali man na ano, talagang lalandfall dito ng maaga yung bagyo. Ito eh, parang safety lang po.
Bandang alas diyes na umaga, nagsimula magparamdam ang masamang panahon. Sa bayan ng Gonzaga, nagsagawa ng preemptive evacuation itong tanghali sa coastal barangay na Barangay Caroan.
Dito po yung bahay namin. Siyempre sir, natatakot po kasi sabi po nila signal number five po sir. Kaya mas maganda po na lilikas po kami.
Isinakay sa truck ng sundalo at sa pulis mobile ang ilang residenteng inilikas.
Pia, dito sa Barangay Palawig kung nasan kami ngayon ay nasa limampung pamilya na ang uh, inilikas sa mga evacuation center. Yan muna latest mula rito sa Santa Ana, Cagayan. Balik sa'yo, Pia.
Maraming salamat, Nico Waje. Nakaantabay rin ang Baguio City sa hagupit ng Super Bagyong Nando at nakatutok live si John Consulta. John?
Pia, naka-red alert na ang C D R M O ng Baguio City. Ngayong itinaas na sa signal number one ang buong probinsya ng Benguet.
Puspusan na ang paghahanda ng mga tauhan ng Baguio City D R R M O matapos isailalim sa signal number one ang Benguet. Bukod sa pag-check ng mga generator para sa posibleng deployment, nagsasagawa rin ng rope training exercises ang ilang volunteer bilang paghahanda sa pagdating ng Super Bagyong Nando. Ang ilang residente naglalagay ng sealant sa kanilang mga bubong para tiyaking walang tagas o tulo habang umuulan. Nakamonitor din ang C D R M O sa mga lugar na posibleng bahain at mga pwedeng pangyarihan ng landslide kapag nagtuloy-tuloy ang ulan. Sa kabila ng masamang panahon, di nagpaawat ang mga residente at estudyante sa Baguio at Benguet kontra korupsyon na nagsama-sama sa Malcolm Square sa Baguio City para kondenahin ang korupsyon sa mga flood control project. Bitbit ang kanilang placards, naglabas ng saloobin ang mga dumalo na karamihay mga kabataan.
Gusto nating managot ang lahat ng sangkot. Pangalawa, dapat ibalik ang lahat ng ninakaw mula sa kaban ng bayan. Pangatlo, dapat ipatupad yung pro-people budget at hindi yung budget para sa korupsyon. At pang-apat, kailangan ng political reform sa ating sistema. Una nating tanggalin na yung mga political dynasties na meron sa bansa.
Pia, sa mga oras na to, mahigit isang oras ng tuloy-tuloy ang uh, pagbagsak ng ulan dito sa may bahagi nga ng Baguio City. At ang kaibahan ng kahapon ay uh, nararamdaman na natin dito ang uh, ihip ng hangin, ano, na medyo malakas-lakas, kung kaya't patuloy na nakaantabay ang lahat, ang buong probinsya ng Benguet habang patuloy na lumalapit ang Super Typhoon Nando. Yan muna latest muna rito sa Baguio City. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, John Consulta.
Mga kapuso, isa ng super typhoon ang bagyong Nando bago ang posibleng pagtama nito sa lupa. Hingi tayo ng update kay Amor La Rosa ng G M A Integrated News Weather Center. Amor.
Salamat, Ivan. Mga kapuso, patuloy nga ang paglakas at paglapit ng Super Typhoon Nando. Dahil po dyan, signal number three na sa southern portion ng Batanes, Babuyan Islands at ganoon din sa northeastern portion ng mainland Cagayan. Signal number two naman sa natitirang bahagi po ng Batanes, natitirang bahagi ng mainland Cagayan, northern and eastern portions ng Isabela, Apayao, Abra, Kalinga, eastern portion ng Mountain Province, Ilocos Norte at ganoon din sa northern portion ng Ilocos Sur. Signal number one naman sa natitirang bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Mountain Province, Ifugao, Benguet, natitirang bahagi ng Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Kasama rin po dyan itong northern at central portions ng Zambales, Nueva Ecija, Tarlac, Aurora, northern portion ng Pampanga, northern portion ng Bulacan, kasama po ang Polillo Islands. Mga kapuso, pwede pa po yung madagdagan at maaaring umakyat pa hanggang sa signal number five. Huling nakita ang mata ng Super Typhoon Nando sa layong four hundred fifty kilometers silangan ng Aparri, Cagayan. Taglay na po ang lakas ng hangin nga abot sa one hundred eighty-five kilometers per hour at yung pagbugso po niya nasa two hundred thirty kilometers per hour na. Kumikilos po ito pa west-northwest sa bilis na fifteen kilometers per hour. Ayon po sa PAGASA, bukas ng hapon o gabi pa rin ito, posibleng dumikit o di kaya naman maglandfall dyan po sa may Batanes or Babuyan Islands at posible naman na nasa labas na po yan ng Philippine Area of Responsibility Martes ng madaling araw o umaga. At mga kapuso, hinahatak at pinalalakas ng super bagyo itong habagat na magdadala rin ng maulang panahon at may kasamang bugso ng hangin kahit po sa mga lugar na hindi direktang mahahagip ng bagyo. Base sa datos ng Metro Weather, ngayong gabi meron pong mga pag-ulan sa may extreme northern at sa northern Luzon, ganoon din sa ilang bahagi ng Central Luzon. May mga kalat-kalat na ulan din dito sa ilang bahagi po ng Metro Manila, Southern Luzon at pati na rin sa ilang lugar dyan po sa Visayas. Bukas ng umaga, mabababad na sa matitindi at halos walang tigil po ng mga pag-ulan at napakalakas na hangin ito pong Batanes at pati na rin ang Babuyan Islands, Cagayan Valley, Cordillera, ganun din po ang Ilocos Region at hanggang dito po yan sa ilang bahagi ng Central Luzon. Mas titindi po yung mga pag-ulan sa hapon at gabi, lalo't ito na yung inaasahan po natin na tuluyan pong didikit o di kaya naman ay magla-landfall itong super bagyo. Kitang-kita po yung lawak nito pong mga pag-ulan at sakop ng bagyo. Magiging maulan din sa malaking bahagi ng Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region at ganun din sa ilang bahagi po ng Visayas at ng Mindanao. Sa Metro Manila, may mga kalat-kalat na ulan na sa ilang lungsod sa umaga at pwede pong maulit po yan sa hapon at gabi at posible pong malawakan kaya doble ingat. Yan muna ang latest sa ating panahon. Ako po si Amor La Rosa para sa G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Maging sa mga probinsya, nakilahok ay ilang grupo at residente sa protesta kontra katiwalian. Mula Jaro Plaza sa Iloilo City, nagmarcha habang nagrorosaryo ang ilang opisyal ng L G U at mga residente. Pinangunahan ito ng Archdiocese of Jaro papunta sa Iloilo Provincial Capitol. Hawak ang mga placard, nagmarcha rin mula Capitol Lagoon papunta sa Bacolod Public Plaza ang ilang residente sa Bacolod City. Sa Aklan, hindi napigil ng masamang panahon ang isinag- isinagawang prayer rally. Sa Cagayan de Oro City, nagsagawa ng demonstrasyon sa bahagi ng Plaza Divisoria ang Promotion of Church People's Response Northern Mindanao. Nagsagawa naman ng motorcade sa Rotonda Circle. Sa Cagayan de Oro City ang ilang pang grupo.
Ilang pulis na nakadeploy sa Mendiola sa Maynila ang nasugatan at sa mga larawan mula kay Manila City Mayor Isko Moreno, may mga pulis na may mga sugat sa ulo, sa kamay at sa braso. Nanawagan si Moreno na panatilihin ang kaayusan at kapayapaan sa lungsod. Kaugnay naman ng gulo sa Ayala Bridge, nanawagan ng P N P A C G, Cybercrime Investigation and Coordinating Center at Department of Information and Communications Technology na bigyan sila ng raw footage ng gulo para maisailalim sa facial recognition at matukoy ang mga nanggulo. Ayon pa sa mga otoridad, may mga na-hack na website ng gobyerno, kabilang na ang website ng Department of Budget and Management at ng Department of Public Works and Highways.
Patuloy rin ang paghahanda ng L G U at ng mga residente sa Laoag City para sa Super Typhoon Nando. Nakatutok si Sandy Salvacio ng G M A Regional T V.
Maaraw hanggang makulimlim sa Laoag City, Ilocos Norte ngayong araw. Ang C D R R M O nag-iikot para sabihan ang mga residente, partikular sa mga nakatira malapit sa ilog at coastal barangays.
Nagpunta kami sa mga bara- barangay, ma'am, sa eighty barangays na sakop ng Laoag City, ma'am. Nakapaghanda na sila, ma'am, in case po tumama yung bagyo. Hopefully, hindi sana po, ma'am.
Ang ilang taga-barangay La Paz, kahit sanay na raw sa pagdating ng mga bagyo, patuloy na naghahanda.
Nililigpit namin yung mga kailangan na maano ng bagyo. At saka naghanda rin kami ng mga pagkain para may pagkain pag may bagyo, di ba?
Habang wala pang ulan, sinasamantala ng ilan na tapusin ang konstruksyon ng kanilang mga bahay, habang ang iba nag-aangat ng bangka.
Maanod amin nga luglugan mi, isu nga isagpat mi. Amin-amin nga dagita adat ita i pakasimi ta ma, sayang lang no maanod.
Kaninang umaga, isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number two ang hilagang bahagi ng Ilocos Norte at Signal number one naman sa natitira pang lugar sa probinsya. Sa abiso ng Civil Defense Ilocos Region, may banta ng storm surge sa walong lugar sa probinsya. Sa abiso ng Civil Defense Ilocos Region, may banta ng storm surge sa walong lugar sa probinsya.
Nagkakagulo po ngayon sa Legarda sa Maynila at nakatutok si Raffy Tima. Raffy, kamusta dyan?
Uh, Pia, medyo humupa na yung kaguluhan dito sa may uh, kanto ng Legarda at sa Figueroa Street. Dahil dito tumakbo yung mga kabataan kanina na may dala-dala mga black na flag uh, at uh, nakipaghabulan dito sa mga pulis. Uh, medyo may uh, taunting din na ginagawa itong uh, mga ralista, karamihan dito yung mga kabataan at uh, may mga dalang bato at mga bote at yun yung kanilang ipinupukol dun sa hanay ng uh, mga pulis. Kung kahit itong mga pulis naman ay uh, uh, tinatry silang habulin. Pero mas marami kasi itong mga kabataang ralista kanina, kung kahit hindi rin gaano makaporma itong uh, itong hanay ng mga pulis na mabibilang lang siguro may mga uh, hindi hindi sila hihigit sa sampu. Uh, at uh, nakikipaghabulan sila para mahuli itong mga kabataang nambabato ng mga bote, Uh, may mga tiles pa silang ibinabato dito sa mismong uh, gitna ng uh, kalye. Pero ngayon ay uh, humupa na at umatras na itong uh, mga uh, pulis at sa may direksyon ng Mendiola. At itong ibang mga kabataan naman ay medyo umabante ng konti at lumapit ulit dito sa may uh, Mendiola. Pero ngayon sa mga taga-barangay na nakausap uh, ay uh, mga taga rito lang dito. So, posible nang gugulo lang ay dito sa mga taga-barangay natin nakita. Pero yun talaga ginagawa dahil uh, posible madama itong mga establishmento na malapit dito yung sa mga batong kanilang ipinupukol dito sa mga pulis. Pero muli, ay medyo pumapayapa na itong uh, sitwasyon dito at nag-atrasa na itong uh, mga hanay ng uh, anti-riot police sa direksyon ng Mendiola. Yan ang latest mula dito sa kanto ng Legarda at Figueroa. Pia?
Alright, ingat kayo at maraming salamat, Raffy Tima.
At umabot nga po ang uh, kaguluhan sa Mendiola. Bandang hapon po yan kanina sa Ayala Bridge. Tingnan natin ang uh, latest sa sitwasyon doon. Nakatutok po doon live si Athena Imperial. Athena, anong latest dyan?
Yes, Ivan, tama ka, no? Ngayon naman ay nandito tayo sa panulukan ng Legarda at uh, Mendiola sa Maynila, kung saan kaninang uh, bandang alas tres ng hapon ay nagkagulo rito, Ivan. Ang payapa ng anti-corruption rally ay nauwi nga sa batuhan at tulakan, ano, at may mga pagsabog pa. Ilan dun sa mga nakitang kasama sa gulo ay mga grupo ng kabataan na nakatakip ang mukha. May mga batang namataan na sumali sa gulo at niyugyug pa nga nila yung mga barikada. May ilan na sinira ang motor at uh, pinagtatadyakan at sinira rin, Ivan, yung uh, traffic light. Kaya naman yung mga pulis nag-water cannon sila. Si D I L G Secretary Jonvic Remulla mula sa Ayala Bridge ay nagtungo sa Mendiola para sabihan ng mga kapulisan na ipatupad pa rin ang maximum tolerance sa mga rallyista. Ilang mga kabataang umano'y nanggugulo at nanakit ang inaresto ng mga pulis. Samantala ngayon, Ivan, kung makikita mo sa aking likuran ay uh, naka-alerto pa rin ang uh, SWAT, ang mga pulis. Kanina itong mga pulis na to nandito lang sa bahaging ito ng Mendiola, papasok ng Malacanang. Pero sa ngayon, lahat na ng sulok nitong uh, intersection na ito, Casal Street, Legarda, uh, Recto at Mendiola, may mga nakahanay ng mga pulis dyan. Kanina rin ay patuloy pa yung uh, patuloy yung ginagawang rally ng mga rallyista. Medyo uh, hindi na nga lang ngayon. Pero ang kanina, ang sinisigaw nila ay uh, bumaba na sa pwesto yung mga tiwali, yung mga korap, at dapat iibalik sa mga mamamayan yung uh, pera na pinaghirapan ng taong bayan. Ivan?
Ingat at maraming salamat, Athena Imperial.
At yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, twenty-four oras.